Isa sa pinakamalupit na rebolusyon na naganap sa Europa noong unang digmaang pangdaigdig, ang pagsunog ng mga Bolshevik at ang huling pagpapatalsik sa huling Tsar ng Russia ay nasaksihan ang pagtaguyod ng kauna-unahang komunismo sa buong mundo dahil sa kahirapan, tagutom ng mamamayan at pagkadismaya na rin sa gobyerno. Dahil sa pagsalanta ng pandemya ay dumagdag pa ang pagpapahirap para sa mamamayan ng Ukraine at ng Russia, kung saan ito ay nasa digmaan sa kasalukuyan dahil kung iisipin ang bansang Russia at ang Ukraine ay isa bagamat may sariling mga gobyerno.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Bagamat may sari-sariling mga gobyerno ang bansang Ukraine at ang Russia, ngunit ang kanilang kasunduan ay mahalaga para sa isa't isa, kung saan ang bansang Ukraine ay gustong umalyansa sa NATO, kung saan ay tutol ang gobyerno ng Russia dahil kung isipin ang pag-alyansa ng Ukraine, ito ay makakompromiso ang seguridad ng bansang Russia, kung saan ay nag-iisang pangdepensa o harang ng bansang Russia ay ang Ukraine, kung saan ang bansang Ukraine ay ang katabi nitong mga bansa ay kasapi sa NATO o sa tinatawag na North Atlantic Organization. Ngunit ayon sa mga ulat, hindi daw tanggap ni President Vladimir Putin na mapupunta o umalyansa ang Ukraine sa European Union. Ngunit mukhang masakit sa mata ni Vladimir Putin na sumama ang Ukraine sa NATO na binuo noon upang labanan ang impluwensya ng dating Russia. Dahil ang USSR ay nagkawatak-watak noong taong 1991 kung saan si Vladimir Putin ay isang batang KGB agent pa lamang. Ngunit para sa kanya, malaking trahedya ng resolusyon na makapangyarihang sistema ang kanyang pinagsilbihan. Ngunit ayon kay Putin, mga taong labas ang nagpakulaps ng Soviet Union noon, kung saan ang Russia at ang Ukraine ay isa lamang ang ugat at bukod roon Maraming nakatira sa eastern region ng Ukraine na mga Russian, kung saan ang bansang Russia ay tinatawag na Kievan Rus USSR, kung saan ito ang lahi ng mga tunay na mga Russian. Ngunit bakit ba napunta sa Moscow o tinatawag dati na Muscovy, kung saan sinalakay ito ng mga Mongols noon ang USSR, kung saan wala itong nagsilbing sangkap o pangharang dahil ito ay kapatagan, kung saan open ito at tinatawag noon na North European Plain o NAP, kung saan ay malawak ito na kapatagan, kung saan madali makapasok ang mga mananakop o mananalakay, kung saan ang Russia dati ay lumipat galing sa Kievan, Ukraine papuntang Moscow. Dito na lumawak ang bansang Russia at ang mga patakaran ng bansang Russia ay hawak lahat ng mga bansa sa paligid. Ibig sabihin, ang Russia ang hari pagdating sa international affairs at ang Ukraine at ang iba pang mga bansa ay hawak ng Russia. Ibig sabihin, nasa ilalim pa rin sila ng kapangyarihan ng Russia, bagamat ang 22 Republic na nasa ilalim ng Russia ay may mga sariling gobyerno at may mga sariling presidente. Katulad na lamang ng bansang Ukraine dahil sa panahon ni Ivan the Great at Ivan the Terrible, kung saan ito ang dating emperador ng bansang Russia na si Ivan the Great at anak niya na si Ivan the Terrible, kung saan ito ang naging prinsipyo at sinabi ni Ivan the Terrible ang atak at depensa para labanan mo ang iyong mga kaaway na makikita mo sa iyong paligid para bigyan mo ng seguridad ang iyong sarili. Ibig sabihin, ito ang pamantayan ng dating Russia. Kaya kung saan lumawak ang sakop ng Russia hanggang sa Pasipiko at Vladivostok, kung saan pati na rin ang mga bansa ay kanilang sinalakay. Kaya ang Ukraine ngayon o Belarus ay ang mga Russian din ang mga ito. Ngunit bakit nga ba gusto makuha ng Russia ang Ukraine? Unang-una ay maraming mga Ruso sa lugar na ito at mga lahing Ruso sa Ukraine. At ang pangalawa ay ang dating lupain ng Russia, ang Ukraine, kung saan ang Ukraine ay dinadaanan ng Western papuntang Europe, katulad na lamang ng papuntang Napolyo, Pransya at Germany. At isa ito sa mga dahilan kung bakit sinalakay ng Russia ang Ukraine upang mabawing muli, na kung saan na kahit sino ang mamumuno sa Russia, ang kanilang border ay ang Baltic Sea, kung saan nandito ang mga bansa ng Lithuania, Latvia at Estonia, kung saan ang mga kasunod pang mga bansa nito ay ang Norway, Sweden at ang Denmark. Bagamat ang Ukraine ay gustong bawiin ulit ni Vladimir Putin at hindi ito magpapapigil upang sakupin muli ang bansang Ukraine. At ang kasunod nito ay ang Lithuania, Latvia, Estonia, sapagkat sa likuran ng Lithuania ay andoon naman ang Purag, kung saan nandito naman ang pinakamalaking lupain ng Russia, kung saan ikokonek nila ang border upang magsilbing harang sa Russia upang hindi agad mapasok ng mga kalaban. Ito ang mahalaga para sa bansang Russia at napakahalaga din ng Ukraine para sa buhay ng Russia. Kaya hindi pwede makuha ito ng iba, kung saan inuna nilang kunin ang Crimea, kung saan Ang lokasyon nito ay nasa Black Sea at ito ay nasa loob ng Eastern Europe kung saan nandito ang pinakamalaking naval base sa Sebastopol sa Crimea, kung saan ay babalik ni Vladimir Putin ang lumang pulisiya ng Russia, kung saan ang pagsalakay ng Russia sa bansang Ukraine ay matindi, kung saan ay ginamit ng Russia ang air asset at ang mga naval at may mga Russian military pa ang nasa baba na umaabot ng 200,000 na mga sundalo. Ibig sabihin, ang ginagamit na estratehiya ng bansang Russia ay ang mga air asset at ang kanilang mga navy. Pangatlo ay ang kanilang mga tangke at ang kanilang mga sundalo, kung saan ang kanilang mga sundalo ay lumulusob sa baba at ang kanilang mga tangke, habang ang kanilang air asset ay pinapasabog naman ang mga base militar, mga airport at mga paliparan ng kanilang air force upang pabagsakin ang depensa ng Ukraine upang sa ganon ang Russia ang magiging panalo. Ibig sabihin, ang Ukraine ngayon ay nakikipaglaban na mag-isa na walang suporta. At ang sabi ng presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden ay hindi sila magpapadala ng mga sundalo sa Ukraine upang maiwasan ang ikatlong digmaang pangdaigdig. Dahil kung isipin, hindi talaga natatakot ang bansang Russia sa iba pang mga bansa dahil ito ay mga superpower country. Isipin mo na lang kung tutulungan ng iba pang mga bansa ang Ukraine at gagalawin nila ang Russia. Ibig sabihin ay babanggain nila sa loob ng Russia ang 21 na republic. Dahil ang bansang ito ay may kabuuan na 22 na republic na nasa loob mismo at saklaw ng Russia. Dahil ang mga bansa na nakapaligid sa bansang Russia ay makapangyarihan din pagdating sa mga kagamitan sa pangdigma. Ngunit ang mga kaguluhang ito ay magdudulot ng pinsala at sa buhay at sa ekonomiya ng maraming mamamayan. Dahil kung isipin, kahit magkaano-ano paman, ang palaging ang talo ay ang taong bayan. Kung saan ayon sa mga ulat marami na ang namatay dahil sa kaguluhang ito. Kung saan ay marami na ang namatay sa panig ng Russia ay umabot na sa 100 ang patay at sa kabila naman sa Ukraine ay umaabot na sa 500.